Hi guys! Welcome to my vlog. Ito na naman ang Lucky TV kung saan meron tayong bagong gagawin. At syempre kasama ko si Peps. Hi Peps! Makeup artist. Nandyan si Boss. Hi Boss Rex, stylist. At may guest stylist tayo. Nakman, si Joey. May bagong blessing actually. Bagong endorsement to para sa isang brand na talagang ang sarap eh, no? Pag yung magiging endorsement mo, ay yung talagang ginagamit mo, talagang kinakain mo, talagang iniinom mo.
Actually, ginagamit ko yan.
Ang sarap isipin na may tiwala sila sa'yo. Hi, Jo! Ang isang anak ko. Eto, isang commercial na to, itong pamilyang to, endorsement na to, may makakasama ako dito na nag-promise ako sa kanya na papasikatin ko siya. Feeling ko, etong endorsement na to ang magbubukas sa kanya ng maraming pinto sa buhay. Sabi niya kasi, "Uy, Luis, baka pwede mo ako bigyan ng konting work." Sabi ko, naniniwala naman ako may talent ka. Sabi ko, siguro pwede ka mag-start muna sa Goin' Bulilit o hindi kaya sa mga sineskwela. Pero eto, makakasama natin mamaya, i-reveal ko kung ano yung pamilya na bago at kung sino makakasama ko for this commercial. Pero nagmamadali lang kami kasi late si Peps.
<laughs> Hala!
Late ka. Aminin mo late ka. Lahat kami maaga, Peps. Aminin mo, inantay ka namin ngayon.
<laughs> Ako kaya nag-ingress.
Ito nga daw natulog si Peps.
Lahat kami professional sa set na to. So alam niyo na, mga prod house. Alam niyo na. Exciting to. Astig to. At ang makakasama ko sa commercial na to ay
Ang daya nito eh.
ang aking butihing ina.
Hi!
Siya makakasama ko dito sa pinakabagong commercial ng Quaker. At sabi ko nga, promise ko sa'yo, papasikatin kita.
Oo nga, palagay mo may pag-asa pa akong sumikat na?
Well, one is,
Hindi ko kailangan mag-bold or ano.
hindi naman, pero mag-start ka muna sa Goin' Bulilit. Siyempre. By height natin kukunin yan.
Ang daya, naunahan na naman ako sa vlog ko.
Sino ba nagturo sa'yo mag-vlog?
Ikaw.
Okay, tama naman.
<laughs> See you!
Gamitan lang to, guys. Gamitan lang to. Kailangan kumita. Tandaan nyo. Yan, si Ma'am.
See you guys!
Alam nyo, ganun ako mag-work. Kailangan lahat tayo aligaga. Kailangan lahat tayo alisto. Sinabi ko nga na pag kunwari sa taping, sa shoot, pumupunta ako, pagdating ko pa lang sa shoot, yung unang-unang mag-good morning sa akin, nasasampal ko na agad. Agad-agad. Alam na mga katrabaho natin yan. Pagka, hello po, good morning, Sir Luis, sasampalin ko na agad-agad yon. Tapos gaganon yun. Sabihin ko, wala ka pang ginagawang mali niyan, ha? Huwag mo pang antayin may gawin kang mali. Good mood pa ako sa lagay na yan. Kaya ang gagaling ng mga tao sa paligid ko. Pag umangat to, lahat gumagano.
Wala silang pakialam sa akin.
Sir Luis, 10 minutes pa si Momshi, so sit down first. Relax muna kayo, ha?
Matagal siyang bumaba ah. Lahat kami ready na kanina. Ngayon lang siya bumaba.
Si Direk Eric, of course, si Gov, no?
So baka
Si Direk Eric, of course, si Direk Shane.
mapapalitan ko siya.
On rehearsal tayo, guys, ha? Action!
Sabi ni Ma, our bodies need fiber.
Daya nyo, ah.
Sabi ni Ma, our bodies need fiber.
Daya nyo, anak, ah.
Gagamitin ko si Mami sa vlog ko kasi gipit ako.
Ang daya niya. Ako rin magbablog.
Ang huling pinagsamahan ni Momski na commercial ay para sa can. Sa canned, oh, yun yung huli namin na pagsamahan ni Momski.
Yeah.
So sabi ko naman dahil gusto kong pasikatin ang mami ko, kaya sinama ko siya sa project na to.
This is my son, laging gipit.
Matumal ang hosting ngayon, lahat ng tao sa vlog ngayon.
Gipit.
Ganun talaga ang buhay. Pag gipit ka, ibig sabihin, gagawa ka ng paraan para kumita.
Hustler. I make fiber. Bawat bowl ng Quaker Oats ay may fiber na tumutulong magbigay ng health benefits.
Kita niyo, wala siyang kausap. Nag-aalala ako sa kanya.
Bawat bowl is
Nagpapasalamat ako sa crew palagi. Alam mo yan, alam mo yan. Dahil kung pagod ang artista, times 1 million ang pagod ng mga tao sa likod ng camera. Kami petiks-petiks lang, pero sila yung pinakamaaga, pinaka-late uuwi. Kaya sa lahat ng crew natin, thanks, thanks. Direk, kasama ako sa TVC, di ba?
Guys, walang picture taking, ha? Walang magpo-post, ha?
Kasama. Mami ko lang pinapansin nila. Direk, kasama ako sa shot. Direk. Host, Luis.
Alright, stand by everybody. Nandiyan na po yung kutsara ni Sir Luis. And we got the camera hawak na ni Direk. And ready in. And camera. 3, 2, 1, action.
Oats help manage cholesterol.
Good. Softer ng konti, madam. 3, 2, 1, and action.
Oats help manage cholesterol.
Relax, relax. Relax, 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 relax. Relax, relax, relax.
Alam mo ikaw ah.
Kung napapansin nyo, lumalayo sila Mami. Kung bakit, sinecheck ang listahan kung sino hindi pa naghulog sa paluwagan. May listahan yan. Eh si Mami ang susweldo ngayong buwan. Kaya tinitingnan ko sino hindi pa nakakahulog. Sisikat to.
Sisikat din po ako.
Sisikat yan. Bibida to sa ano to, Teletubbies the movie.
Ano, anak?
<laughs> Di ba ng Teletubbies?
Hindi!
Di ba yung tatlong pag ganun-ganun maglakad, tapos parang may TV sa tiyan? Pambata.
No!
Never mo naabutan Teletubbies?
Hindi ko pa napanood na.
Pambata.
Gusto ni Direk, ano ka, mag-lean forward ka para makita yung kagandahan lalaki mo. Yes, Direk, meron kami po.
Oats help in digestion. Hindi ganon direct, no?
Sorry, nakalimutan ko, anak ha.
Si Peps. Kayo ba ay isa sa mga napisil na braso ni Peps? Kayo ba ay isa sa mga tinabihan niyang nakaganyan? Sabay nagpisil-pisil ng braso niyo?
Ikutan, ikutan.
Ikutan muna.
Paano, paano?
Titingnan kung siya ay marupok. Tapos pag nakitang walang reaksyon sa ikot, tatabihan kang nakaganyan. Tapos, alam mo ikaw, yung line ni Peps. Alam mo ikaw, gaganyan yung braso.
Wala namang sasabihin.
Pag nagpakita ka ng kahinaan, game over. Dahil iba ang karisma ni Peps.
Babasahin mo ganyan. Pindot-pindot.
Ikaw, gaganyan, ganyan. Alam ko na yan.
Hmm?
Ready! Seryoso, quiet sandali. Ready! Action!
Quaker 77.
And cut! Nice one!
Eto na, tapos na. Tapos na ang TVC shoot namin ng Quaker, namin ni Ermat. Ngayon naman yung print shoot. Pinagsama na sa isang araw.
Kaya lang.
Ha?
Kaya,
Kaya lang, yung makeup artist matagal gumalaw.
kasi,
Kasi matagal-tagal ng... Wag na. Ayoko. Kasi wholesome ako eh. Ni minsan di ako naging bastos sa life ko. Ang humor ko is very wholesome. Pero yung nakakatawa nga, sabi ko, pag yung ini-endorse mong product, eh fan ka talaga. Sobrang laking bagay yun. At thankful ako na yung lahat ng ini-endorse ko, syempre, ay talagang ginagamit ko. Ay, shit, kakaya. Thank you very much. Thank you sa inyo.
Sarap!
Proud na proud. Isipin mo, pinapanood ako ni Mami ngayon, di ba? Kita yun, pictorial ako. Samantala nung bagong panganak, akala niya maputing daga yung nakita niya.
Di! <laughs> Ba't ganito itsura? Walang eyebrows, pati pilik mata, parang ang puti-puti mo na, ang laki-laki mo. Parang malaking daga. <laughs> Gumwapo na, gumwapo na.
<laughs> Gumawa po si daga.
Si daga, gumwapo na yung daga.
<laughs> Daga. <laughs> Marami silang artistang nakunan sa buong buhay nila, pero sa akin lang sila namamangha.
Really?
Pati ikaw napapaganon eh.
Bakit labis kitang mahal? Ngayon at kailanman.
Lakasan lang po ng loob yan.
Bakit labis kitang mahal? Oh, sa tono naman yan, di ba? Tinatago ko lang malas ko. Sa may...
Sa may... Wala ka na sa tono na.
Nung sumabay ka na, wala ako sa tono. Pero nung solo ko, kuhang-kuha ko.
Isang ibuwan. Salbahe.
Hindi ka na nag-vlog.
Eh, nag-vlog ka na anak eh.
Okay.
Eh, pareho tayo. Dito na lang sa'yo.
Masisira pa tayong dalawa dahil sa vlog. Yung pinaghirapan nating relasyon mag-ina, masisira dahil sa vlog.
Paano naman kasi siya vlog ng vlog? Ako, hindi niya tinira, no? Pareho na tayo ng magbablog.
Kayo pang mga nanonood nakasira sa aming mag-ina. Kung di kayo nanonood, edi sana okay pa kami. Thank you, Quaker.
Thank you!
Lapit na matapos. Cutouts na lang. Tapos interview kay Momski. Then we're done. Start World Oats Day with Quaker. Start World Oats Day with Quaker.
Karangalan po namin yun. Plus the fact, kasama kami sa advokasya para magkaroon ng healthy living. So, we're very happy. Thank you.
Di ako seryoso. Quaker is a brand that I've... Momski, tapos na. Quaker, thank you very much for having Mommy and I.
Tapos na po. Thank you, Quaker. Thank you, Ma.
Maraming maraming salamat.
Salamat po. Mabuhay.
Bye, Quaker family!
Kasama niyo po kami sa advokasya niyo. Healthy living.